Kung usapang guwapo, hindi papahuli ang mga delivery riders dyan. Hindi lang yan ang kaya nilang ipagmalaki, panigurado rin na masipag at maaasahan sila dahil umulan man o umaraw, for sure ang package of food delivery mo ay makukuha mo ng maayos. Kilalanin natin ang guwapo at talented rider from Rizal, Jack Ashley!
Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig at kung di kumbinsido'y magtiwala ka. Hawakan ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang iibigin, sinta.
Yay! <laughs> Jack Ashley!
Hello po.
Good morning! Ayun, good morning po! O, syempre, good morning, syempre, pogi.
Good morning po, good morning.
O, diba? Magbeso-beso ako. Magpakilala ka muna sa ating mga kada at mag-good morning ka sa kanila lahat.
Good morning po mga kada. Ako nga po pala si Jack Ashley, ang delivery rider ng San Mateo Rizal. Hello po.
Yon, Jack! Welcome po dito sa Kada Umaga. Ito, mag-start muna tayo kung saan ba nag-start itong idea na maging delivery rider? Kasi I heard, no, or hindi, nagkukwentuhan tayo kanina na naging med rep ka rin.
Opo. Yes po.
Pakikwento naman sa ating lahat kung...
Ang nangyari po kasi nito, kumbaga accidental lang kasi napadaan lang ako sa hiring. Kumbaga umaga-umaga mag-area ako, magko-cover ako sa isang hospital. And then,
Kailan po yun?
2019 pa po. So yun, nakakita ko, sabi ko parang gusto ko mag-delivery rider. Parang nagbaka sakali lang ako. Tapos yun pala, mas malaki pa yung kikitain ko kaysa sa pag-medrep ko po noon.
Oh?
Oh yes.
Wow. And then, nung after nun, naging pandemic naman nung time na yun. Kasi after 2019.
Yes po, yes po.
So, kailan ka naging delivery rider bago itong naging super uso ang delivery food or prior to that?
At 2019 po ako nag-start, mga June.
Oh, right. Prior to that. Pwede mo ba i-share kung paano nga ba yung isang araw ng isang delivery rider?
Mm.
Ano ba yung anong oras kayo nagsisimula sa biyahe? Anong oras naman matatapos?
Okay po. Nag-start po kami, ako po kasi, nag-start ako lang. Dalawa po kasi ang binabiyahe ko talaga. Nag-start po ako sa umaga ng Grab, mototaxi.
Parang dalawang types of delivery.
Yes po, yung isang Move It and Grab. Yung isa po mototaxi muna.
Okay.
Pag mga pasukan po kasi, mga wala pang ano yan eh. Mga hindi pa sila umu-order ng mga pagkain. So doon muna ako sa parang mga Pasahero po yung mga una kong customer.
I see. Okay, gets, gets.
And then pagdating ng mga 10, mga 10 to 12, yan na, magpa-food delivery na po ako.
I see. And then, what time do you finish working?
Para ano po ako natatapos eh, mga 7. Kasi may mga incentive po kasi yung mga inhabol po kami para mga quota. Para mas ma-maximize namin yung kita namin.
Ah. So, mas lalo tayo nagiging masipag, di ba?
Yes po, yes po.
Para sa benefits. Ito, hindi rin maiiwasan ang mga pagsubok, di ba, sa buhay, lalo sa trabaho natin dito na minsan kasi malakas ang ulan, di ba, mga kada?
Yes po. Yes po, yes po.
Di ba, Jack, paano yun?
Yes po. Sa amin po kasi mga rider, yung ulan po parang normal na lang sa amin eh. Mas, ano po eh, mas pabor sa amin. Kasi yung mga, opo, ayaw lumabas.
Oh? Ah, kasi yung mga tao hindi magda-dine-in. Oo, ayaw lumabas.
Yon. Kumbaga, mas marami po yung booking namin.
Pero, hindi ba nagiging challenging po yun? Kasi nga,
Isa na po yun, siguro mas risky siya. Kasi lalo na pagbasa yung daan, yan. Lalo na tapos may mga, yung mga lubak, halimbawa baha, hindi mo makikita. May mga times pa na lumulubog po talaga kami sa ano, sa talagang butas.
Oh? Anong tips na pwede mo ibigay sa mga, syempre yung mga delivery rider na naranasan din yung mga naranasan mo, yung mga experiences na ganyan?
Opo.
Kasi importante po ang safety eh. Ano masasabi mo?
Yes po, yes po. Para sa akin siguro, ang tip ko lang sa mga kapwa ko rider, pag umuulan sana, much better na lang sana na magpahinga kahit saglit. Pero pag kailangan-kailangan talaga, talagang doble ingat tayo. Kung kaya pang triplehin, triplehin talaga.
Ngayon, ito no, Jack, kasi ang theme natin for today, for this Monday, is kung gaano ka pogi ang ating mga guests. Ikaw ay isang poging-poging delivery rider.
Apo.
Malaking tulong ba ang looks mo pagdating sa delivery?
Sa tingin ko po, nakakatulong po siya eh.
<laughs>
Hindi naman po sa ano ah.
Di ba meron po good-looking privilege ang tawag?
Yes po, yes po. Kasi parang mas, yung mga customer namin mas nagtitiwala, parang madali mo makuha.
<laughs> Oo? Oo.
Siyempre, di ba?
Ganon? <laughs> Para, ah!
<laughs>
<laughs> Pero ito, meron ba mga challenges naman na naranasan mo? Halimbawa, dalawa sila magkasintahan.
Yes po.
And then dumating ka, tapos yung girl, <laughs> parang medyo natutuwa sa'yo.
Ay, wala naman pong gano'n siguro.
Meron ba halimbawa, nagbigay ng malaking tip dahil natuwa sila dahil pogi ka?
Ayun po, kaso merong ano yun, merong challenge.
Oh wait, meron?
Bago ko bigyan ng 1,000 yun na tip po ah.
Oh?
Ang ginawa sa akin, pinasayaw po ako lang tsaka pinakanta. Nung, ano po yun eh, piyesta yun eh.
Wow!
Kung ba nag-deliver ako sa isang piyesta, parang eh, syempre nagiinuman.
Oo. Sa isang.
Oh, sige kuya, bibigyan.
<laughs> <laughs> So, since pinag-usapan na natin ng mga talents, well, merong daw kayong dancing rider group na nag-viral.
Bigyan kita ng ano, tip, ganyan. Yes po, yes po.
Kasama ka rin doon?
Yes po.
Oh, paano nag-start po yun?
Sa may,
Nakakatuwa naman yun.
nag-start po kami kasi nagsama-sama, kumbaga merong isang event, nagsama-sama lang po kami, nagbaka sakali na kami na bumuo, yan.
Oo. Ayan na sila. Oh, tapos?
Yan,
Go lang! <laughs>
tawag dito, nag-start lang po yan doon sa isang event and then nagkakilala, tapos nag-set kami na ano, oh, meeting tayo ganyan, gawa tayo ng isang content. Yun po.
Para sa social media muna.
Tapos, yes po, tapos yun, hindi namin alam na, opo, yes po.
Na viral. Wow, pero dati ba magaling ka na sumayaw? Or natuto ka lang para lang dito, magsama lang kayo, mag-viral?
Opo, opo.
Oh, I see. Ito, married ka daw at may dalawang anak na po kayo. Paano ka naman nag-balance itong pagiging delivery rider mo?
Yes po, yes po.
Napaka ano ng schedule mo, napaka-hectic. At meron ka pa nga dance group <laughs> na ginagawa.
Yes po, yes po.
Ang dami mong ginagawa.
Ang dami po, sobra.
How do you balance?
Kumbaga, kapag may free day po ako, yun, sinasama ko po sila.
<laughs>
Halimbawa, mga Sunday yan. Lagi po kami lumalabas pag mga family day yan.
Ayan ang family mo.
Lagi ko po sila tinitreat sa labas.
Ang cute! O yun, oh. Si Mrs. ba, natutuwa ba siya na minsan sumasayaw ka sa social media?
Yes po, nagugulat lang. Oh, ikaw pala yan, sabi niya.
<laughs> Sinasabi...
Hindi niya alam, hindi niya po kasi alam eh, na nagba-viral na po ako. Nagugulat lang. Oh, ikaw pala yan, katulad nung nakaraan, na-post na naman ako. Ay, ayun.
<laughs> Maliit pa kasi yung mga babies mo, no?
Yes po, yes po.
Pero in the future, pwede mo rin sila isama sa pagti-TikTok.
Yes po.
Ito, pag-usapan naman natin ulit ang safety sa pagiging delivery rider. Ano bang pwede mo sabihin na paano mo pinaprioritize ang safety ng mga dinedeliver mo? Kasi minsan, may mga dumarating, diba? Hindi natin maiwasan yun. Diba? Lalo pag may liquid, nabubuhos, how do you say it in Tagalog?
Yes.
Basta natatapon, diba?
Nabubuhos.
Oo.
Ayun po, nire-request ko po lagi yun sa may merchant na talagang lagyan ng tape para hindi siya matapon talaga. Tsaka ang takbo lang po talaga namin.
Ay, kasalanan mo pala yun yung maraming tape na tinatanggal namin for like more matagal kaysa kinakain namin yung food.
<laughs>
Hindi, joke lang. Eh, pero tama yun para sa safety, di ba po?
Opo, kasi syempre para mas quality yung darating sa customer. Tsaka mas ano, magandang service yung mabigay natin mo sa inyo.
Para nandun pa rin yung presentation, di ba?
Yes po, yes po.
And also, meron ka bang ano naranasan before na medyo weird lang na halimbawa, cake ang i-deliver mo tapos ano siya, wala na, sira na.
Yes po. Kasama po talaga. Ayun po, sa aming mga rider po, isa po yan sa mga pinakaayaw naming ano, i-deliver talaga.
How do you tell them?
Kasi ano eh, lagi, pero yung ginagawa po namin talaga, meron po kaming extra parang Sakto lang siya para hindi siya maalog, nilalagay po namin sa loob ng box namin para hindi siya maalog.
Mm.
Tapos ang laging takbo lang po namin, tsaka nasa gilid lang yan. Ang takbo lang namin po yan, mga 20 PH lang, gano'n, 20 kph.
Tapos pag na-meet na kayo, tapos na-deliver mo, and if ever may something mali, anong sasabihin mo?
Siyempre, yung una po, yung dati po kasi yung ginawa ko, nahingi akong pasensya, sabi ko, babayaran ko na lang.
Or magganon ka na lang?
Opo.
<laughs> Kasi pogi.
<laughs>
<laughs> Does it work?
Minsan. <laughs>
<laughs> Eto, ano yung sobrang nagugustuhan mo sa pagiging delivery rider? Kaya masaya-masaya ka sa ginagawa mo?
Yes po, ang isa po sa pinaka nagugustuhan ko dito ay marami po ako nakikilala and then marami akong, lalo na yung mga customer, marami, iba't lahat na ata ng customer na Yes po.
Naging kaibigan mo? <laughs>
Kasi syempre, may usap-usap yan. Pati mga ibang taga-ibang lugar, natutulungan natin.
Nice yun.
Yun.
Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang ang subscribe button sa Net25 social media pages at i-follow niyo rin kami sa Net25 TV.